Nagtry nga akong magpa-P R P dito for today's video. Sabi kasi nila nakakaganda raw yun at nakakabata.
Video.
Eh eto naman ako, mahilig maniwala. Aber, tingnan nga natin ang magiging resulta. Ganito nga yung procedure na ginawa sa akin.
Ta.
Mata, ano, kasi tatamaan natin siya mamaya.
Mm. Red.
Ito po, nasa pinakailalim na.
Ah, ito na siya. Ang galing.
Yes po. <laughs>
Ang galing.
Din po, hindi ako gumagamit ng kat- Nag-ano na. Ano ninyo yung pakiramdam, hindi siya talagang ano, oo, bigla.
Mm. Ay, bigla.
Tapos, depende kasi yan sa sa site, may kanya-kanya siyang lalim.
Mm.
Siyempre, pag mas malaki yung fats, mas malalim katulad na ito.
Mm. Mm.
Pero dito kasi, hindi ko po yan pwedeng laliman.
Mm.
Manipis kasi masyado dito.
Mm.
Yan.
Ah, parang sa ano lang din pala.
Yan. Tattoo, parang tattoo rin po.
Mm.
Yan. Ito po muna.
Okey lang.
Hindi mo rin po siya ganong mararamdaman kasi, oo.
May anesthesia.
Yan. Tsaka maano mo siya, yung mga bony part, katulad na ito.
Oo, mm.
Yan. Pero ganyan lang siya.
Hmm.
Yan. Kailangan ko muna siyang butas-butasin ng konti. Para yung ano natin, lulubog. Yan. Tapos mamaya makikita mo, may konti-konti rin siyang dugo.
Mm. Oo, gano'n din sa tattoo, eh.
Okay. So, ito na po yung serum mo.
Mm.
Yan.
Parang ano din pala 'yan, yung derma roller.
Opo, parang ganun din. Kaya lang sa derma roller, ano, control mo, hindi control ng machine.
Mm. Mm. Ako ang nagde-derma roller sa ano ko, eh, scalp.
Mm.
Effective din 'yan, eh.
Opo, oo, effective din yun.
Ano, yung lalagyan mo ng aloe vera yung pagkaano mo, ta's oo, nakita ko tumutubo.
Oo. Scalp. Mm-mm. Tama po yun. Effective yun. Tsaka maganda kasi natural yung ginamit mo.
Mm.
Yan, makikita mo po yan. May mga ano rin siya na blood. Yun yung maninipis na part.
Mm.
Ay, yun po rin yung maganda kasi yung healing niyan afterwards.
Mm.
Bali, dalawang ano po siya. Dalawang pasada. Mamaya babalikan natin siya. Ano naman, rotation naman.
Mm. Hmm.
Kasi pag may scar, ang ano natin is parang hashtag.
Mm.
Kaya makikita mo, igaganyan ko, tas iaano ko rin na kabilang ano.
Mm.
Prutas, pag po mag masyadong malakas ang apoy, ang katamtaman.
Oo, oo, 'pag nakikita mo yung maganda yung ano, result.
Talaga pagka ano. Oo, at saka po rin yung ano ng karayom.
Mm.
Parang yung sabi mo, ay, mas masakit pa yung tattoo.
Mm. Oo, masakit yung tattoo.
Ayan.
Ang Pilipinas kasi is a rice country. Bago pa man dumating ang mga Espanyol sa atin, nag-exist na ang mga taniman ng palay dito sa atin because this was introduced by the Chinese. Since time immemorial, marunong na gumawa ang ating mga ninuno ng mga kakanin.
Sa dulong bayan naman ng Pangasinan, sa Balungao, nagkalat
Pag stretch po siya, ganito dapat yung ano niya. Ganyan siya kaganda.
Hmm, mm. Hindi naman siya masakit.
Okay lang po. Ano po. Ayan. Hindi naman po masakit.
Hindi.
Anong pa ng konti ay mababa na pala. Bababaan ko pa sana eh. Mababa na pala. Yan. Ito lang po yung ano na part na masakit.
Hmm.
Tapos, isang pasada po ulit.
Yan, parang nai-stretch na.
Na-stretch na po. <laughs>
Para makasabay sa kompetisyon, gumamit nga si Mang Romel ng ice cream
Kaya pag ganun yung feeling, parang ayaw mong tumawa.
Hmm.
Nag-aaral pa po ako.
Mm. Pero mag
Medyo ano pa po, taon pa bago, bago ako matapos.
Pero maganda sa Pinas mo siya gawin.
Ay, opo, oo.
Kasi dito kasi mahal, eh, mahal mag-business dito.
Balak ko to sa Pinas. Mm-mm. Totoo.
Sa pwestong-pwesto pa lang lugi ka na.
Pwesto sobra talo. Eh, mamula-mula ka.
Oo nga.
<laughs> Ang ganda po, no?
Kaya lang ayoko munang tumawa baka maano, masira.
<laughs> Hindi, tatanggalin ko rin po siya. Lubog ng karayom.
Kailangan ng ano, ano? Ang tawag doon, hindi na kailangan baby glow, ano?
Mm. Mm.
Mm. Yan. Ayan po, nakita mo, nagkaroon siya ng ano, yan.
Mm.
Yung line na yan. Maano rin po yan. Madidiminish din po yan ng ilang session natin.
Sige.
Ayan. Mamula-mula ka ngayon.
Kaya nga, eh.
<laughs> Para ka nag-astringent.
Mm.
Yan, ang ganda po ng ano niya.
Tingnan natin ang magiging effect ng ano ko, ng collagen ng sariling ano.
True. Opo. Oo, sarili mong collagen. And yun yung maganda rin po, kaya gusto ng mga client.
Sarili.
Kasi at least sarili nila.
Mm. Mm.
Hindi yung ano, manufactured na.
Iba yung oo. Mahirap din.
Yung iba po binibili pa yan.
Oo, gano'n?
Ayan. Opo, yung iba. Open natin yung ano mo, pores mo.
Oo.
Para lang po ano, Hindi ma, ano, oh, at saka rin po yung healing.
Nasugat. Hmm.
Hindi lang din po yung sugat.
Mm.
Siyempre, pag open masyado, ano, open din siya for bacteria.
Oo. Oo. Ayun.
Hmm.
Kunti lang ang sakit, ano?
Mm.
Konti nga lang.
Langgam lang, langgam.
Parang langgam lang.
Pero sa susunod yan, lala, palalim ng palalim ba?
Opo.
Hmm.